Okay guys, pagkatapos ko makuha yung passport ko, tumuloy na ako sa pagbili ng halaman. So namimili ako ngayon dito kila nanay kung anong gusto kong halaman na ilagay bilang hanging plants. So ito yung mga pinagpilian ko. Pumili ako ng mga ilang plants na base sa plano ko na gawin dito sa garden. So ito yung mga pinagpilian ko. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko ilipat dito yung mga halaman kasi pakiramdam ko uulan sa gabi. So minadali ko na siya. Ito na yung ating finished product para sa ating part 2 ng aking hanging plants. And then, in the coming days, mag-itatanim pa ako. So, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga napili ko pang mga halaman at kung paano ko pagaganda yung ating garden. And from time to time, i-update ko kayo sa kung ano ng kaganapan ng ating garden. Paano na ito naging mas maganda kaysa sa dati.